Ah! Nasa tuktok na po tayo! Ako na yung susunod, guys! Hello, Jandy! So, first time ko to gagawin dito sa Dubai. And see my outfit! Excited ako suotin to sa downtown. Actually, isa to sa pangarap ko dati pa, guys. I'm so happy sa outfit ko today. Ready na po yung sasakyan natin and ready to go na po kami.
Let's go! Downtown Kinaladkad ang Q C. Kami may-ari neto.
Ito yung ano, yung daanan dito sa Dubai, guys. Kailangan mo talaga ng Google Map kahit, kahit saan ka pupunta. Ikaw, if ever na parte ka <laughs> ng tribo, <laughs> proud ka ba?
Hmm?
<laughs> Magiging proud ka ba?
Siyempre, buong boto ako.
<laughs> Hi guys! So finally, nandito na tayo sa downtown ngayon, guys. So, una nating gagawin is mag-post doon sa Wings of Mexico. Yan yung famous na spot dito sa downtown, guys, kung, na, kung saan pwede kayo magpa-picture or magpa-video. Ayan, so mamaya, mamaya gagawin natin yan, guys. And of course, yung background niyan is yung Burj Khalifa. Actually, nakapasok na ako dyan. Gusto ko pumasok ulit na suot to. Kung papasok tayo.
I'm gonna I'm going behind you, but I'm gonna be standing over there.
Yeah.
It's okay?
Alright, no problem.
I just want.
Naka-heels tayo today. Alam niyo naman sa tribo namin, when we wear this one, we usually don't uh, don't wear any shoes or slippers kasi lalo na pag nagda-dance kami, dapat nakapaa lang. Pero hindi natin yan magagawa dito sa U A E. Alam niyo naman kung gaano kainit dito, guys. Masusunog lang yung paa ko. So basically, I'm not able to do it. But pero let's try mamaya. <laughs> Ako na yung susunod, guys!
Anin kelakat kadau teduhalikan Denghilu dulek tetok la pud ham los tu. La bud geso teduyam kem kandas na wata. Sfatay bud sefayu kogolen la demen tedu. Puni setu akampe huli sunflow su mulek be kemok ke kefemdo afat kon be huli sunflow su.
Oh my God! Finally, nairampa ko na rin! <laughs> Finally, guys, nai- nairampa ko na rin yung damit natin.
Shoutout sa lahat ng mga T'boli or mga katutubo dito sa Dubai. Ayan, kung meron kayong mga kagamitan or meron kayong mga tribal attire, try nyo rin gawin to. Lalong-lalo na dito sa downtown Dubai. Ang bongga kasi wala masyadong tao ngayon. Malamang, paano magkatao guys? Sobrang init. Pero ayun, nag-take effort talaga tayo para lang sa view na to guys. This is what I love here in Dubai. Alam mo yung feeling na free ka lang mag-enjoy ng mga tourist spot here. Marami kang pwedeng i-enjoy dito. Kaya kung gusto niyo mag-abroad, much better na dito kayo sa Dubai. Maliban sa ang bilis ng mga opportunity dito, nako, magagandahan ka sa lugar na to, promise. Ngalibon T'boli in Dubai! Ayan yung Burj Khalifa, guys. The tallest building in the whole world. Ah! Nasa tuktok na po tayo! <laughs> Sobrang init, di ko na kaya. <laughs> Buti na lang wala masyadong tao ngayon, guys. Yay! Dance challenge! Pinadyan, dance challenge pa naman ako. Go.
Rinig mo?
Mm. Okay. Okay guys, so we're finally done. <laughs> Natatawa ako sa mga pinanggagawa ko, guys. Pinasayaw pa naman ako. Dito ko na tatapusin tong vlog na to or tong video na to. And it's a wrap, guys. It's a wrap.